Prayoridad ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa liderato nina Governor Attorney Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali ang kalusugan ng lahat ng empleyado ng Kapitolyo lalo na ngayong tag-init. Kaya't nagkasa ang Provincial Health Office ng libreng medical laboratory check-up para sa unang batch ng isang daang senior citizens na empleyado ng Kapitolyo ayon kay Doktora Josie Garcia, hepe ng P H O.
Oo, kailangan-kailangan ito dahil nakita ko doon sa pila kanina, napakadami na nating senior employees, no? Ah, kuminsan nga hindi pa senior, meron ng maintenance, no? At sa intindi ng init ng panahon ngayon, ay talagang aalalayan natin ang ating mga empleyado na, na merong karamdaman dahil yung init ng panahon ay isang factor, no, para pwedeng tumaas ang kanilang presyon, no? Hindi sila maging komportable anuman ang kanilang ginagawa.
Sinabi pa ni Doktora Garcia na nasa limang libong piso ang maaaring matipid ng bawat empleyado sa mga laboratory tests.
Yung laboratory lang, ano, sampung parameters yon, yung pinaka-importante na mga test, no, yung cholesterol, uric acid, triglycerides, B U N creatinine, fasting blood sugar. Sampung parameters yon. Kung ito ay ipapagawa natin sa labas, ah, nagkakahalaga ito ng kulang, ah, four thousand. Bukod pa yung x-ray at E C G. Sabihin mo na lang, two fifty, two eighty yung E C G, yung x-ray at, ah, two hundred yung E C G, de four eighty. So more or less nasa five thousand ang kanilang, ah, makukuhang serbisyo.
Isa sa mga naka-avail sa nasabing programa si Ariel Alejo ng Office of the Provincial Agriculturist na nagsabing kulang dalawang libong piso ang natipid niya dito.
Makakatipid ako. Talaga magpapa-check up sana ako eh. Papa-laboratory, tama-tama, mahintay ko na to. Ito, ito, kukunin ko itong E C G, yung x-ray, sa ihi, tsaka itong sa, sa dugo. May maganda, sana taon-taon, <laughs> para taon-taon makapunta yung mga senior. <laughs> Malaking bagay para sa makakawa kami ng gamot, gano'n, sa maintenance namin. May ayos na ayos. Oo. <laughs> Talagang may malasakit sa kanya, sa mga empleyado. Uh, para maging healthy. Siyempre, pag healthy empleyado niya, eh maganda yung magiging trabaho. At thank you, Gob.
Ayon pa kay Doktora Garcia, sa ngayon ay inuna muna ang mga senior citizen. Sa susunod na Lunes naman ang mga empleyado na may comorbidities. Ang medical laboratory check-up at pagbibigay ng gamot ay isasagawa na tuwing Lunes. Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.